Alright guys, magandang umaga sa inyo lahat. Welcome sa panibago nating video. Sa ngayon ay balik tayo sa ating gawain at yung adhikain natin sa buhay. Maghanap tayo ng homeless people sa daan para mabigyan natin ng tulong at kahit papaano maibsan ng kanilang pangangailangan sa buhay. Tara guys, ano pang inaantay nyo? Let's go. Alright. Shout out nga pala kay Yossi Mamitag dyan sa Parañaque City. At pasupport na rin sa kanyang Black Panther AA Sound System. Ito aking mga kasama sa trabaho. Yan. Alright. Let's go guys. Padaan muna ako. <laughs> Hindi. Ayan ang aking mga kasamahan at ikot muna ako guys. Padaan muna. Hi guys, magandang umaga. <laughs> Siyempre. Alright. Palabas na tayo sa highway. Ayan. Maraming salamat sa mga supporters ko dyan, mga followers, friends, classmates. Magandang umaga sa inyo lahat. Nandito nga pala ako ngayon sa San Cristobal, Cabuyao, Laguna. Ay, Cabuyao ba o Calamba? Di ko alam kung saan to nasasakop mga guys. Bahala na kayo. Basta ito, si URC, tapat ng URC.
Good morning po, welcome to Jollibee Drive-Thru.
Good morning. Thank you. <laughs>
Target locked.
Tay. <laughs> Magandang umaga, tay. Kumain na po ba kayo? Hindi pa? Ayun, tama-tama. May dala akong pagkain para sa'yo. Tsaka sa'yo tayo. Hindi pa ba kayo nag-umagahan? O, tama-tama. Mayroon kayong pang-umagahan. Ito sa'yo. Yan. Kumain na po kayo. Ayan. Okay, okay. Matagal na po ba kayo dito, tay? Anong pangalan niyo, tay? Ha?
Rosendo Enriquez.
Rosendo Enriquez. Kayo po, kuya? Bilmore? O, ganun po ba? Taga saan po kayo? Bicol? Tapos napadpad kayo dito sa Calamba? Bicol. Naglakad lang? Ay, ganun. Kayo din po, taga Bicol. Sana matulungan kayo ng ibang vlogger na kagaya ko. Yan po yung pagkain na yan na may nag-sponsor po sa atin. Galing po yan kay Yusi Mamitag sa Parañaque City. Yan. Oh. Oh, maraming salamat daw sa nag-sponsor sa Black Panther AA Sound System. Sana lagi kayong matutulungan ng mga taong mayroong kakayanan na tumulong sa kapwa-tao nangangailangan, ano? Sige po, kain na po kayo, kuya.
Na ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba sa Puso'y tunay kang nag-iisa. Di ko nais mawalay ka pa kahit sandali sa aking piling. Kahit buksan pa ang dibdib ko, matatagpuan larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. At ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba.